Kamatis, ang lalaki naman.
Hindi, eh, kwan yung gama, maliliit oh.
Hindi pa, hindi malalaki.
Hindi yan. Hindi malalaki yan.
Malalaki.
Madurog pa rin yan sa ano.
Huwag na, huwag mo haluan ng ganyan.
Ha?
Hindi haluan ng ganyan.
Huwag na?
Hindi halo yan dyan. Dito yan ihalo na.
Ah. Bubuksan ko to.
Mm-hmm. Tapos mo yung lagyan ko ng ano yan, lumpiang Shanghai. Lumpiang Shanghai.
Yung, ay ito.
Lumpiang Shanghai.
Ate, wag mo na pala yan ngayon.
Hindi yan. Wala pa kinopen tayo dyan. Meron tayo dyan ah.
Wala, hindi ko nakita.
Ito na lang dito ay ano. Mantika ng ano, wala na.
Nang?
Mantika ng mais. Ano? Ito po. Wala na. Yan na lang.
Mm-mm.
Di ba malaking bote yan?
Oo, oh, pero mauubos na yun.
Ay, hindi na yun, yun na ano, wala na. Sige na, sinawas na. Di ba inuunti-unti mo nilalagay sa bote? Wala na.
Mm-mm.
Wala na doon.
Mm.
Malaking bote yun, di ba?
Mm-mm. Tagal na ng goma pa nag-iisa.
Bawang muna. Wala na, kakunti mantika. Wala na konting mantika na ano.
Sorry. <clears throat> Dagdagan?
Wala na.
<clears throat>
Hindi kasi maubos na ang mantika natin.
Lubog na rin. Ano?
Ito na kami.
Okay na? Ha?
Ano? Minsan bibili ka ng ano, Star Margarina.
Star Margarine. Ah.
Lagyan mo yung sibuyas.
Star Margarine, ang masarap yan sa kanin. Sa
Dami ko Star Margarina nilagay.
Ma, ito na?
Hmm, sige. Ang lalaki naman ng ba kamatis mo.
Hindi, hindi ito. Ako yan. Hindi, eh,
Hindi ganyan ang paghiwa. Dapat maliliit.
hindi na kuwan na, nadudurog.
Manipis. Sayang pag naluluto na, tingnan mo. Ang lalaki.
Sa ating uh, programang Ilaw ng Tahanan. Siyempre with your Ate Lila on the air, samahan niyo ayan.
Nasaan na yung honey? Dito. Ay, dito.
Ngayong oras na ito at uh, sa lahat ng gustong uh, makibahagi sa ating programa, yung mga pagbati.
Mamaya na yung honey, mamaya na. Ilagay mo na yung ano.
Alam ko na meron kayong mga gustong batiin dyan.
Ito. Yung sardinas. Oh.
Ayan, ito na po ang pagkakataon niyo para batiin natin ang ating mga mahal sa buhay.
Yung sardinas na ano yan, na Mm. tuna.
At syempre, yung mga gusto rin magpabati.
Tuna. Tuna yan. Hindi yan sardinas, tuna.
Hindi lang uh, babati, kundi meron din ibang gusto magpabati.
Lagay mo na yung ano, yung ano, Pati sabaw.
Ayan, batiin niyo na sila. Ay pwedeng-pwede po kayong mga mag-text sa ating uh, text line numbers.
Sabaw. Mm, pwede, asin mo.
Yung mga gumagamit ng Smart, uh, zero nine six one, one three eight, five nine four three.
Mm.
Sa gumagamit naman ng T M O Globe, zero nine seven five, seven nine six, six eight nine nine five.
Ano dudurugin, hayaan mo Hindi, hindi nga. Nakuha ko lang. Na, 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 Pakuloyin mo lang mabuti, so sasaluin mo lang yan.
Oras po natin ay eighteen minutes makalipas ang alas diyes ng umaga.
Mm. Okay.
At uh, ayan, napakabilis na ng oras, no?
Eh, balik ko na ito sa ref.
Alas diyes uh, na naman pasado.
Balik mo na yan sa ref. Wala ko pati ito.
Kaya naman binabati natin lahat po ng uh, naka, naka-tune in ngayon, saan man kayo naroroon.
Saan Shanghai ang gagawin mo, dito na.
Nandyan man kayo sa mga bahay-bahay ninyo, nandyan man kayo sa inyong mga, sa mga farm, saan man kayo nagtratrabaho ngayon, ah, sa lahat po nandyan sa mga, uh, sa mga cons-, yung mga nag, sa construction, ah, at sa lahat din po ng mga nagtratrabaho, sa mga, saan pa ba, yung mga trabaho nyo dyan, ah, ay mga naglalaban ng mga, yung mga machine dyan. Hello po sa inyong lahat, magandang morning. And sa lahat na rin po ng mga bumabiyahe, magandang morning sa inyo. Ingat-ingat lamang po tayo. Yung mga, uh, tricycle drivers dyan, ingat-ingat din po sa pagpapatakbo ng inyong, uh, uh, ng inyong sasakyan, yung motor.
Hmm, lagyan mo na yung asin konti.
Diba? Minsan, uh, ang bibilis nilang magpatakbo, mabilis kawawa naman yung mga uh, pasahero ninyo.
Na honey, lagyan mo ng honey. Honey.
Kaya naman paalala po ha, yung mga hindi rin po nakapag, uh, parehistro ng kanilang mga sasakyan para hindi kayo umiiwas, diba?
Asin konti, honey.
Diyan sa para makaiwas kayo ng disgrasya. Diba? Pag may nakita kayo ng mga L T O dyan, okay, ah, balik.
Hindi na mo lalagyan ng asukal ha. Mm. Asin lang konti, kasi at saka ano.
Kaya naman yung mga paalala po sa ating lahat sa mga hindi pa po nagparehistro.
Sige po. Saka, nasa na yung sili? Wala na? Tinapon mo?
Ako, magparehistro na kayo, lalong-lalo na yung mga malapit na uh, mag-due ang kanilang, uh, mag-expire na yung kanilang, uh, pagrehistro.
Sili? Ay, kinuha mo ba? Hindi pa. Na, nalagay ko na dito iba eh. Hindi na, hindi na lang ano. Ano, asin? Paminta, paminta. Wag asin. O, asin lang.
Kaya yung mga yung mga umiiwas lagi dyan, oh, pwede naman siya.
Konti lang. O, konti lang. Asin. Yung paminta, paminta.
Pero minsan na uh, may uh, sinakyan ako na tricycle, hindi ka na nakapag, nakapagparehistro.
Snow Queen, no? Bakit ka umiiwas? Opo, sabi. Kaya yun.
Tapos?
Ayan, mga kaibigan, sa lahat po ng ah, mga kaibigan natin dyan na nakikinig po sa oras na ito,
Hindi mo lang mabuti. Ano dinudurog mo?
Hindi, wala.
magandang magandang
Inaano ko lang.
Hindi mo na kaya kamatis kailangan hiwain mo mabuti.
umaga at uh, yung mga ah, tulog na tulog pa rin dyan,
Ano?
O ilagay mo na yung ano yan.
bangon-bangon na
Ta?
Oo.
po mga karadyo natin. At tayo po'y magbabalik.
Mm.
At sa pagbabalik po natin ay uh, ayan, marami tayong pag-uusapan.
Tapos takpan mo lang. Pag medyo malambot na yung ano, patatas, ilagay mo yung gulay.
At uh, dyan lang muna kayo, narito ang ilang mga paalala po sa atin.
Ganyan lang, ganyan lang pagluto. Walang tubig, ganito tuloy lang. Takpan mo lang.
Hindi nahiwa yung kwan.
Takpan mo lang.
Yung ano gamit dyan.
Your time, it's now twenty-one minutes after ten in the
Hindi mo hiniwa yung sayote?
Hindi.
morning.
Ay, naku.
<laughs> Hiwain ko muna.
Hindi hiniwa yan.
<laughs>
Hiniwa mo.
Akala ko ganito lang.
Hayaan mo lang, lalambot din yan.
Ganito lang?
Then,
Oh, ah, malaki.
ay, naku, lalaki.
Saka nga ako, paano ako, ba't sobrang laki to? Hindi ko naintindihan sinabi mo. Yeah!
Tapos lang yan. Kung ano luto, ah, chopsuey ang tawag yan, chopsuey. Ah! Magandang luto, malinis na luto.
Experience quality education beyond borders. Experience the borders classroom at P L E College Incorporated.
Mm.
Takpan mo.
Online slash w w dot p l e dot dot com.
Ilalagay ng mantika, tubig.
You may also send inquiries via P L E dot information at yahoo dot com or w w w dot
Dandahan ang apoy.
Bango.
facebook dot com slash P L E.
Ayun, sana kung may ano, may celery. Yung celery, walang carrot. May carrot sana, kompleto lang. Hindi naman pupunta yung nagtitinda ng gulay, ano?
Hindi na. Kasi sabihin naman eh.
Alam niyo siguro wala na akong pera. <laughs>
Hindi. Sabihin naman kasi marami ka nang dito.
Lista mo lahat ng mga eh, binigay, binigay mo sa akin. Tapos punta ka na lang kay ilang ano, bili mo lang kaya ako ng ano, ng, bili mo lang ilang gatas, yung ano.
Ha?
Sabi sa akin ni Ubet eh, Mama, bumili ka na lang ng ano, yung gold, yung ba yung, yung sure gold. <laughs> Meron ka ba? Wala eh, sabi niya.
Ah, nagtumawag ka?
Ayan, uh, hello muli mga karadyo natin, nagbabalik ang
Mm.
Mm.
ating uh, programa mga
Pero mayroon siyang ano,
Tatawag daw siya pag
kaibigan.
an
meron na. Wala pa raw eh.
Sa mga hindi pa po gising dyan, ako
Kahit sa palengke, di ba? Wala rin, oh.
pero mayroon siyang unlid.
bangon-bangon na po at umpisahan na ang ating uh, pagtratrabaho.
Wala, meron pa maliliit.
Naku, anong oras na?
Pag meron na daw, dumating, tatawag daw siya.
Ngayon ka pala mag-uumpisa ng uh, iyong uh, trabaho. Sabi nga ng uh, naka-experience na kapag ikaw daw ay late
one thousand mahigit yung ano, no? Insured, oh.
Ah.
na
one thousand Mahigit.
Oo.
Uh, lalo sa umaga ay tinatamad ka na
<clears throat>
Eh, sabi mo, eh, na, nahirapan ka tumae yun doon, sir.
raw kumilos. Totoo ba yon, mga kaibigan? Kaya tuloy konti lang ang natatapos mo na trabaho.
Hindi kaya, kaya sumasabi naman sa bigay, pampalakas daw.
Pero kung ikaw ay maagang gumising, ay uh, marami kang matatapos sa isang araw.
Sa insor na yung gagamitin mo?
Diba? Experience mo na ba yon?
Hindi na kaya, tipid-tipid muna.
Uh, na rin ba yon, mga kaibigan? Kaya kung ikaw ay inaantok dyan, yung mga kababangon pa lang po dyan dahil uh, porket uh, Sabado ngayon ay uh, yan, si Titulog pa rin.
Ano na pag may sobrang pera.
Ayan po, yung mga inaantok pa rin dyan para maalis ang iyong antok. Ito ang isang awitin na, na mula kay Yoyoy Villame.
Oo.
Yun, yan.
Hindi ka pala bumili ng balot ng lumpia.
Ha?
<clears throat> Balot ng lumpia, hindi ka bumili.
Hindi ka man nagsabi.
Lulumpian Shanghai tayo. Lumpiang Shanghai.
Hmm. Kailan?
Bukas. Tikman mo na, tikman mo na lasa. <clears throat>
Marami pang sabaw.
Ha?
Marami pang sabaw.
Kaya, hindi kailangan ng sabaw. Tikman mo ang lasa.
Basta ikaw, okay yan. Ikaw na tikim.
Hmm, sarap.
Sa akin walang problema. Pangit o hindi. <laughs> Kain rin ako.
Ano na?
Sa akin, walang problema. Masarap o hindi, kakainin ko pa rin.
Eh, hindi ako makakain.
Ikaw lang kahit eh.
Masarap, haluan mo na masarap pero kailangan ano.
Kakain si Jollibee, ma pangit pa sa'yo.
Ano ba dyan?
Ha?
Lagyan mo kaunti, lagay mo dyan. Ah, wala na.
Ano yun?
Sino?
Yung dalawa.
Matigas
Nilabas.
Ay, lumabas.
Nilabas yata. Ano tawag to, Gama?
Chapsuy.
Sapos.
Chapsuy yan. Kaya lang kulang pa, walang, walang karot.
Ayan, okay ba ang pakiramdam mo, mga kaibigan? Ayan. Lalo na ngayong taglamig, no?
Lagyan mo na yung ano gulay.
Halo ko na.
Mga kaibigan, sobrang lamig.
Mm-mm. Lagyan mo na.
O, diba? Ramdam nyo ba yon? Uy, mga Sabi ni Manso, lamig daw.
Sobrang lamig na.
Makumada itang, uh, itang uh, tiyempo. Sabi ko nga, ano yun?
Ma- Malapit na mag-summer, lamig-lamig pa rin.
Parang uh, feeling ko tuloy malapit na naman ang Christmas. <laughs> Di po ba, mga kaibigan? Di ba pagka tuloy na malapit ang Christmas, oo, uh, nararamdaman. Yung uh, medyo palamig ng palamig hanggang sa Christmas. Kaya parang tuloy uh, feeling mo, ano to, malapit na naman ang Christmas.
Bisaya.
Lang. Pero sabagay, Feb pa naman ngayon.
Hmm?
Tao yata.
Feb pa ngayon, di ba? Twenty pa lang naman ng February. Kaya I'm sure na pagdating ng uh, Marso ay talagang tag-init na yan.
No.
Sige, i-enjoy muna natin ang, ta- ang uh, lamig. Pero yun mga mga kaibigan, at uh, bago tayo magpatuloy ay uh, batiin muna natin yung mga naka-tune in ngayon na mga momshies, mga mga tatay din.
May pera nga lang sabon.
Ano yung akuan sa lumpia?
At syempre, yung mga
Yun nga.
nakikinig ngayon. Yes, oras po
Ano, repolyo
Carrots?
natin, twenty-eight minutes makalipas ang alas
bukas. Pichay.
Repolyo?
Eh, ano, yung ano, repolyo.
sais ng umaga. Tuloy-tuloy pa rin po tayo mga kaibigan sa ating uh, programa, Ang Ilaw ng Tahanan.
Ay, yung ano tawag yun.
At hello kay Madam Sol.
Yung gulay doon sa ano, meron.
Ayan, sabi niya, good morning and sunny Saturday. Yes, ang lamig pero yun, medyo umiinit naman ang uh, panahon. Hello po sa iyo, Madam Sol. At sa lahat na rin po na nakatune in ngayon na uh, mga mamishis. At batiin din natin uh, si, uh, ayan, si Madam Janet Tiang. Hello po, Madam. Good morning. At syempre, ang kanyang uh, si uh, Sir uh, Purisimo L T M din. Good morning din sa iyo, uh, Sir. At uh, kay Ma'am M C, kay Ma'am uh, Kay, at kay uh, Sir Raymond.
Ay, yung kagaya ginawa natin nakaraan.
Iba yun.
Iba naman.
Binabati din natin lahat ng mga staff ng P L T
Bihon ang gagawin sa bihon.
Ah, oo.
College. Hello po sa inyo, mga madam.
Yan, puro gulay.
At sa lahat din po ng mga teachers.
Yan, puro gulay.
Ako, yung mga teachers natin, ano, talaga naman ay
Ibo naman kayo.
Ano?
binibigay ang lahat para sa kanilang mga estudyante.
Yan, hulutuin mo, puro gulay.
Ah, puro gulay.
Sana all. <laughs> Sabi ng iba, bakit?
Sakto yan.
Sabi ko, yung mga nagsasabi ng ganon, sana all. Dahil daw, hindi naman daw lahat. Hmm, bakit kaya?
Hindi lang mainit.
Tinanong ko, sabi ko, bakit? Sabi ng iba, kasi naman, yung gusto nilang oras ang nasusunod. Wow. Di ba may oras po ang, ang, uh, ang, may oras po yung mga estudyante talaga. May oras naman yung klase nila. Kahit na walang face-to-face. Sana naman bigyan din po natin ng, uh, ay sundin natin yung oras po na ibinigay natin sa mga estudyante. Hindi porket pag uh, uh, may pupuntahan tayo, ay uh, sundin ba natin yung oras nila? How about naman kung yung oras na yun ay meron din silang uh, may nakalaan din sa oras nila. So hope na yung oras na binigay natin sa kanila ang susundin natin. Okay? So yan po mga kaibigan. Oo. At uh, yes po, bago tayo magpatuloy ang uh, labas po ng S T L natin. At uh, dumating na ang labas ng S T L natin ngayong first draw. Ang uh, first draw, ang, uh, ang S T L combination numbers natin ngayong first draw ay two five three six.
S T L.
Yes, ang first draw po natin sa S T L ay two five three six. Okay? So yan po mga kaibigan, yung lahat po ng uh, nakaabang ng uh, S T L, yun po ang labas ngayon. First draw, two five three six. Okay, so balik po tayo sa ating uh, pinag-uusapan po mga kaibigan. Yun nga, yung mga mga teachers natin. Saludo din po tayo sa mga teachers na talaga naman na ginagawa ang lahat ng kanilang makakaya para sa ganun ay matulungan ang kanilang mga estudyante.
T V. Ano ito yung T V?
Thank you so much sa lahat po ng mga teachers. Hello po sa mga teachers na nakikinig po sa oras na ito. Thank you so much sa inyo po na laging uh, uh, sinusubaybayan ang kanilang mga estudyante. Talagang pinupuntahan talaga sa kanilang bahay kung sakaling uh, nagkakaproblema sila. Uh, binabati din natin po ng uh, mga ating buong oras natin. Binabati natin lahat ng mga nakikinig dyan sa may sa may San Juan. Hello po sa inyong lahat. Magandang magandang evening.
Yung kwan, Paul.
Sige, mamaya ay uh, pag-uusapan natin.
Mga parang isang aso.
Okay? So, ito muna ang uh, ilang mga paalala po sa atin bago po tayo magpatuloy. Uh,
Ano siya kung saan sa daan.
lamang po.
Contraction.
Sabaw pala eh. Ano ito? Hindi pa nagkain ng ganda ng kanin, may sili, may bell pepper. Lang eh. Basura ka? Sa nasa yung mga bunot? Sorry, mga bunot, binigay mo na?
Nandun na po.
Ah, nandiyan na. Yung mga ano, yung mga ano, tinago mo na.
Yung?
Yung mga tao. Yung pupunta.
Oo, oh, nandun na, nandyan po.
Yeah.
Tinabi ko na.
Hindi ibigay yun. Gagawin ng ulo.
Good morning, good morning.
Ay, mga ano ko yung sa ano, asin, di.
Ha?
Ay, yung asin ko yun, hindi mo kinuha.
Ba, ba, baka kung guama yan. Baka mamaya ano iba.
Hindi, nilagay doon simento. Sa'yo yata yun.
Baka mga bubo kasi yung sa sako nga sa kanila hindi ko kinuha. Oo, yung nga baka kung labas yung hindi na
Hindi
Kunti na lang yung sabaw doon guama.
Ano ba
<laughs> Konti lang. Yan, malapit na maluto. Oh, wala na itong sabaw.
Natin ko yung tigas pa rin.
Cholesterol and fat-free. M S G Capsule Araw-Araw helps the boy discovered iwas-iwas sa sakit with proper diet and exercise.
Hmm.
God be the glory. Mahalagang paalala, ang M S G Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa bawat hamon ng buhay, siya'y matatag.
Tigas pa rin.
Sa batos ng pagsubok, hindi sumusuko. Kaagapay ni Mister.
Oo, huwag kang ihi ng ihi kung saan-saan ha. Kung talaga ha.
Siya ang anak ng Esguerra.
Tigas pa, Gama.
Ha?
Tigas pa po.
Tigas pa?
Opo.
Ang samot-saring pasabog ang tahanan. Sa programa, Ilaw ng Tahanan. Sa inyo, P L B Media Services at Multimedia. Dito lamang sa Himpilan ng Radyo Natin one oh four point nine.
Hindi na yan.
Ha?
Hindi na yan.
Ay, kukunin na?
Ayan naman mga karadyo natin, oras pa natin ay thirty-eight minutes after uh, makalipas ng alas diyes ng umaga.
Hindi, pinag-ano ko ibang langgam.
At uh, muli tayo po ay nagbabalik sa ating programang Ilaw ng Tahanan.
Ng umaga. Ay,
At bago tayo mag-umpisa uh, sa ating pinag-uusap, pag-uus, pinag-uusapan, nasabi ko, ay uh, ito, batiin muna natin yung mga uh, nakikinig po sa oras na ito dyan sa may uh, Bagabag, dyan sa may Murong.
wala naman asukal dyan.
Hello po sa inyong lahat dyan, happy listening po. Dyan sa may Santa Lucia at dyan sa may Villa Coloma.
Oh, paano kung muna?
Yan, binabati po natin uh, ang ating uh, punong barangay dyan.
Hindi ko muna ito inapalsa.
Magandang morning po. Uh, dyan naman sa may uh, San Pedro. Ayan, binabati rin natin lahat po na nakikinig dyan at dyan sa may San Pedro. Yan nga po mga kaibigan, na sabi ko nga na tuwing taglamig ay uh, ano ba yung mga lagi nating nararamdaman tuwing taglamig? At yung mga gusto makibahagi sa ating programa ay ito po ang ating text line number zero nine six one, one three eight, five nine four three sa mga gumagamit ng Smart.
Okay ba? Oo, patayin ko na. Patayin ko na po.
Sa T W naman, zero nine seven five, seven nine six six eight two five.
Ito na. Ano siya? Ano siya?
Talaga namang uh, ramdam talaga natin ang taglamig ngayon.
Ah, ito na.
Ayan, sumasakit na yung likod, sumasakit na ang uh, paa, sumasakit ang ano pa ba. Ang daming nararamdaman tuwing taglamig, no?
Ah, yung mga nakaka-relate dyan. Ayan, yung hindi nakakuha po ng S T L po natin ay ito, sandali lang. Ang S T L po natin kanina, dami nagtatanong.
Ano ko nga, kung may kasama.
Ayan, yung labas po ng first draw po natin kaninang uh, ten thirty ay two five three six.
Ano Ano
Yan po ang labas po ng S T L.
Ay, wala asukal. Wala lagyan.
Wala nga asukal ano.
At uh,
Ha?
Ito may asukal.
ayan, magbasa muna tayo ng inyong mga mensahe. Sabi niya, hi Ate Nis, musta na Jen ng Masok? Hello po kay Jen ng Masok. Hello po sa lahat po na nakikinig dyan sa may Masok. Binabati ko nga po sila Mama, si Papa. Ayan, nasa mid tuloy ako. At mga kapatid ko, sila Ju, Junes, Junes ba ito?
Okay.
Julie, Judy, uh, J. Lloyd, John Lloyd, Kevin.
Okay, thank you po.
Ako, puro